So magandang gabi po mga kaibigan natin dito sa TikTok. So nais ko lang pong ipabatid sa inyo, no, na yung akin pong isang account na Firehorse ay tuluyan na pong uh, tinake down ni TikTok, no? At uh, naka-permanent ban na siya after nung uh, ikapitong suspension sa atin dahil sa pagtalakay natin sa mga uh, issue, no, na mga na kinasasangkutan ng ating mga buhayang kongresista at uh, ng ating uh, bangag na pangulo, no? So yan, yung ating mga discussions, no, pinahinto na tayo ng tuluyan dahil uh, siguro ramdam na ramdam po nila, no, yung uh, mga pinaggagawa nila. So ayaw nila na tayo'y makapagmulat ng ating mga kababayan, makapagbigay ng mga paliwanag patungkol dun sa mga issue na kinasasangkutan nila. So kaya ipinababatid ko po sa inyo na sinubukan kong uh, buksan at habulin yung ating uh, Firehorse account na eh tuluyan na pong uh, na take down. No? Naka-total ban na po tayo. But anyway, we will still uh, do something and anything, no, para tayo makabalik, para maipagpatuloy natin yung ating mga ginagawang pagmumulat sa ating mga kababayan patungkol dito sa mga masalimuot na isyong kinasasangkutan ng ating mga kongresista at ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Hindi tayo titigil sa uh, pagtalakay at pagbibigay ng komentaryo at ng mga analysis patungkol dito sa mga nangyayari po sa ating bansa. So ito isang kaparaanan na paglabag, no, uh, sa ating karapatan sa pamamahayag na kung saan mismo ang gobyerno ang gumagawa ng paraan para labagin ang mga batas na yan, no, na nakasaad sa ating konstitusyon at uh, karapatan ng bawat uh, mamamayang Pilipino. So kaya sana mga uh, followers ko dito sa DocVet, no, paki-share nyo rin itong video na to dun sa iba pa nating mga kaibigan na kasama natin sa Firehorse para malaman din nila, no? Kasi hindi po na tayo makakapag-air doon dahil naka-total ban na po tayo. Okay? So again, maraming maraming salamat po. Ipinapaalam ko lang po sa inyo, no? Para nang sa ganun eh maging uh, aware kayo. Dahil baka maghahanap kayo, maghihintay kayo sa akin na nakalagay kasi doon sa ban natin o yung suspension eh hanggang February seventeen. Pero hindi na tayo pinaabot ng February seventeen dahil may mga malalak, may mga mangyayari pa po na malalang bagay, no, na gagawin nila na ayaw naman nila na tatalakayin natin at mabigyan natin ng uh, analysis at ng komentaryo. So kaya sana uh, makikiusap na lang ako, pakishare na po ito sa ating mga kasamahan, sa ating mga kaibigan din sa TikTok, no? At dito sa DocBet, no, paki ano na rin, at ina, inaalalayan po natin itong account na to dahil minsan na po itong nasuspinde at uh, malamang ganon din po ang gagawin nila, no? Pero sabi ko nga, gagawa tayo ng mga backup plans. Okay? So kung makakagawa po ako ng panibagong uh, account sa TikTok, uh, iaano ko rin po dito sa inyo. I-broadcast natin dito para nang sa ganon ay malaman ninyo at uh, sana'y makabalik yung ating mga followers. So try to imagine, eh, halos nasa eighteen thousand na po yung ating followers doon sa ating account na yon, no? Uh, kaya lang tinake down na nga nila dahil malaki na siguro yung uh, damage na nagagawa natin doon sa kanilang mga kalokohan na pinaggagawa. So again, maraming salamat po, no, sa paki-follow na lang po uli at paki-share para nang sa ganun nga ma-inform yung iba. So maraming maraming salamat po.